Yo, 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 yo. Good afternoon, guys. So, kinabukasan na to after ng feeding namin. So, hulaan nyo kung saan pupunta si Sniper Dudes. Punta uli ako ng Cabanbanan. Yun. Kasi ang dahilan ko bakit pupunta ako ron, guys. Kasi yung mga nadaanan ko na lugar ang sobrang, sobrang ganda. Grabe. So, iniisip ko mag-content, mag-vlog sa lugar. So, kaya eto na tayo. Samahan niyo ako, guys, sa aking biyahe. Let's go! Yun. Tuloy-tuloy tayo. Magaraw pa lang yata. Magaraw pa lang ako, guys. Malayo-layo pa to. Hindi ko na check kung ilang kilometer saan. Yung Naga to Cabanbanan. Kunti lang ang stop na ito, guys, kasi ano, tawag dito, alas 3 na. Alas 3 ako umalis ng Naga. So baka gabihin tayo. Although mayroon naman tayo. Nandiyan yun, oh. Ilaw. Hindi ko nga alam kung ilaw na yan. Hindi ko alam yung ilaw na yan kung ano eh. Na kung na ano ko. Kung na-charge pala. Yeah. What? Okay lang, sige. Oh, yan oh.
Yo. Pag napadat, hindi ko mapigilan na kunan to. Sobrang ganda, guys. Diba? Dito na tayo, guys. Ang bilis ah. Calabanga. Actually, yung pupuntahan natin, part ng Calabanga yan. Kaya lang sa dulo siya. Yung ano daw yan, parang boundary ng ano, boundary ng Tinambac tsaka Calabanga. Hindi ko alam, Tinambac ibang bayan na ba yan? Hindi ko alam. Guys, oh. Yan. May dinaanan lang tayo ditong simbahan. Ito. Ayan, ganda. Lumang simbahan na raw to eh. Ayan oh. Palagi kong nadadaanan to pag napunta ako dito sa Calabanga, pero ngayon lang ako nakapunta talaga dito yung tumigil. Time check. Ano oras na? 3. 3 ano na? 3:27. So tuloy-tuloy tayo, guys. Let's go. Mahaba-habang padyakan pa to. Yun guys, ganda. Yun. Guys, dito na tayo sa sentro ng Calabanga, malapit na. So yan oh. Sentro na. Pep. Yun. Ayan, no. Ito yung plaza nila.
Ayan. Ayan po. Yung ano nila, simbahan. Simbahan.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Mamaya guys, sobrang ano to, tarik. Sobrang tarik. Woo! Go! Pero malapit na ako. Malapit na to. Ayan o. Miguel. Nasa Miguel. Ito yung tinatawag nilang Calabanga. Tawag dito? Community College. Calabanga Community College. Yun, ang ganda rin. Ah. Paligid bundok. Ganda. Kung yung iba, ibang vlogger, nagmumotor. Ako bike. Bike tayo guys. Ito pababa na. At may nakasabay rin tayo mga ano, mga bikers. Ayun o. Bikers. <laughs> Bikers! Riders. Riders, bikers.
Ayan oh. Ginagawang tulay di tulay, daan. Daan, daan. Shout out, shout out. Shout out. Medyo malapit na to guys. Kaya lang, mga paakyat to. Ngayon pababa pa lang, mamaya puro tayo paakyat. So, yun. Woo! Sarap! Ayan. Ayan guys. Medyo pataas na to. Maganda dito, yung gilid nito, dagat na dyan. Woo! Hingal tayo ngayon guys. Paakyat na to. Ito. Ayan. Akyatin. Guys, huminto muna tayo. Wah, pataas to. Grabe. Kasi dito may nakita ko. Akyat lang tayo dito konti. Ayan oh. Ayan oh. Ganda. Di ba? Ganda. Walang masabi. Ano kayo? Wow. 4. Alas 4 na. Ayan oh. Di ba? Di ba? Ganda. Alas 4 na guys. Malapit-lapit na to. Kasi pag akyat na ito, pagbaba, yun na yun. So, gusto kong tumambay dito kaya lang gahol na tayo sa oras. Yan, baka gabihin tayo. Let's go. Tuloy-tuloy tayo guys. Ayan oh.
Mas maganda pa pala dito tanawin guys. Ayan o. Meron pala dito. Ayan o. Galing ron, pag-ahon mo dito sa taas, meron na. Ang dami nga dito tumatambay. May kinalasan. Ayun. Woo. Ganda-ganda. Ang daming tumatambay dito guys. Oh. Ang ganda kasi oh. Ganda.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Yun guys, nandito na uli ako sa Kabambanan. Yun, dito dudes. Tayo. Tuwid tayo. Tuwid tayo. Tuwid tayo. Diyan kami nagpakain kahapon. Ayan. Ayan o. Pasok tayo kila Chef Judes. Tayo kung nandito. Let's go. Guys. Woo, ito na. Akala ko malayo. Malapit lang pala ito. Oh. Welcome. Welcome. 3rd Congressional District. Camarines Sur. Tinambak na pala ito guys. O, tinambak na ako. Shout out. Yun. Dumaan ako kila Chef Judes. Kaya lang, ano, wala siya. Nag-ano raw sila, nagsimba. Kaya dumiretso ako dito. Dumiretso na lang ako. Paakyat, paakyat. Tinambak.
Yun. Bacacay National High School, 400 meters. Okay. Yun guys, oh. Mula dito kita ng ano. Kita na yung dagat, oh. Tama sa inyo yun. Tinambak. Yun na yung Bacacay. Ito yung Bacacay. Yan, oh. Bacacay. Diretso muna natin guys, maaga-aga pa naman. So, saktuhin ko lang na ano. Shout out to. Shout out to. Saktuhin ko lang na ito yung National High School nila dito. Saktuhin ko lang na ano, na hindi madilim pagbalik ko. Diretsuhin ko lang to rito. Tingnan ko lang ano meron dito. Yun.
Yun guys, huminto muna ako sandali kasi dumiretso akong Tinambac. Actually, Tinambac pa rin pala ata ito, eh, no? Yun. Tapos Bagakay. Bagakay. Bagakay nakalagay. Yun. May ano dito. Parang ano to? Oy, fish pond. Yun oh. Galing. Shoutout nga pala sa ano, sa ang ganda ng background ko, mga Team Kabady. Alright, so Team Kabady at si Ma'am Ilang-Ilang, shoutout sa iyo. Salamat sa support mo sa amin. At thank you, thank you sa lahat ng mga ano, sa mga nanonood din sa nanonood ng mga video ko. Alright, so Team Kabady syempre, Jabber Sniper, John Riot, shoutout. Shoutout, shoutout sa inyong lahat. Salamat sa support. Oh, gusto ko lang mag-outro dito kasi ang ganda ng lugar. Ayan oh, kita nyo. Yun guys, uwi na ako kasi baka abutin tayo ng gabi. Si Chef Jude, sa shoutout sa iyo. Salamat sa pamilya mo at sa pag-asikaso ng nakaraang feeding natin. And again guys, my name is Sniper Dudes. Out.
Liftoff will start in T minus 10 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. We have ignition.